Kumusta, mga kasaliksik? Maraming misteryo ang bumabalot sa ating mundo. Mga bagay na mahirap ipaliwanag at lalong mahirap paniwalaan. Mula sa isang pusit na tila gustong matutong mag-surf hanggang sa isang nakakagimbal na larawan ng Loch Ness Monster na muling nagpagulo sa isipan ng marami, pag-uusapan natin ang 10 pinakakakaibang nilalang na lumitaw mula sa kailaliman ng kasaysayan. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, pusit na nagnakaw ng surfboard. Isang araw ng surfing ang nauwi sa isang di inaasahang tagpo nang biglang may humablot sa surfboard ng isang lalaki at hindi ito isa pang surfer. Isang higanting pusit ang lumitaw mula sa kailaliman at mahigpit na kinapitan ng board gamit ang malalakas nitong tentacles. Walang nagawa ang lalaki kundi tumalon mula sa board habang ang nilalang na ito ay tila gustong subukan ang surfing para sa sarili niya. Nakapagtataka, hindi ito ordinaryong pangyayari, kaya naman agad na naging viral ang video ng insidente. Ngunit sa mas malalim na pagsisiyasat, lumabas ang isang nakakagulat na katotohanan. Ang pusit pala ay hindi nagnanakaw kundi humihingi ng tulong. Napansin ng mga surfer na ito'y may sugat. Kaya naman mabilis nilang hinila patungo sa dalampasigan upang mabigyan ng kinakailangang atensyon. Isang bihirang pagkakataon kung saan isang nilalang mula sa dagat ang lumapit sa tao hindi para umatake, kundi para humingi ng saklolo. Hindi ba't kamangha-mangha iyon? Number 9, misteryosong kalansay sa dalampasigan. Ano ang mararamdaman mo kung habang naglalakad sa isang tahimik na dalampasigan ay may matagpuan kang isang kakaibang kalansay? Isang lalaki ang kaswal na naglalakad nang mapansin niya ang isang bagay na tila natangay ng alon. Nang kanyang lapitan, tumambad sa kanya ang isang kalansay na may maliit na bungo na parang sa tao, ngunit ang gulugod nito ay umaabot sa isang mahaba at matikas na buntot. Tila isang eksena mula sa isang misteryosong pelikula ang tanong ng marami. Ito ba ay labi ng isang tunay na sirena? Sa kabila ng kapanapanabik na teorya, walang sapat na ebidensya upang patunayan ito. Ngunit kung ikaw ang nakakita sa kakaibang kalansay na ito, ano kaya ang una mong gagawin? Itatago bilang ebidensya ng isang dakilang tuklas o isusuko sa mga eksperto kapalit ng isang posibleng natatanging gantimpala? Number 8, Sirena sa Cancun, Mexico.
Isang pangkaraniwang diving trip ang nauwi sa isang hindi kapani-paniwalang tuklas nang ang isang grupo ng mga maninisid sa Cancun ay nakunan ng video ang isang nilalang na hindi nila inaasahang makikita, isang sirena. Habang pinapanood nila ang kanilang body camera footage, biglang lumitaw ang isang anino na gumagalaw sa ilalim ng tubig. Mabilis ngunit malinaw na hindi isang ordinaryong isda. Nang i-rewind nila ang video, halos hindi sila makapaniwala. May makikita kang isang figura na may pang-itaas na katawan ng tao at isang malabuntot ng isda. Dahil sa kanilang pag-aalinlangan, ipinadala nila ang video sa mga eksperto upang suriin. Matapos ang masusing pagsusuri, lumabas ang nakakagulat na resulta. Walang bakas ng editing o anumang digital manipulation. Totoo ang footage. Ang tanong ngayon, posible nga bang may buhay na sirena sa kailaliman ng karagatan? At kung gayon, bakit hindi pa natin natutuklasan ang buong katotohanan tungkol sa kanila? Isa na naman itong palaisipan na patuloy na gumugulo sa ating isipan. Number 7. White shark na nahuli sa dalampasigan. Isipin mong nagpunta ka sa isang tahimik na dalampasigan upang magpahinga at mangisda. Ngunit sa halip na isang ordinaryong huli, isang dambuhalang white shark ang biglang lumutang mula sa tubig. Ganito mismo ang nangyari sa dalawang mangingisda sa Australia. Sa kanilang kaswal na pangingisda, hindi nila inakala na may isang nilalang na malakas na magpapakawala ng kanilang pamingwit at magbibigay sa kanila ng laban na hindi nila malilimutan. Sa bawat segundo, tila isang labanan ng lakas at tiyaga ang naganap hanggang sa tuluyan nilang naiangat ang kanilang huli, isang napakalaking white shark. Sa gulat at takot, agad nilang napagtanto ang isang mahalagang bagay. Hindi nila maaaring iuwi ang dambuhalang hayop na ito. Bukod sa pagiging protektadong species, sino nga ba ang magkakalakas loob na manatili malapit sa isang buhay na white shark? Sa huli, pinakawalan nila ang nilalang pabalik sa dagat, umaasang hindi ito babalik upang muling gulatin sila. Ngunit isang tanong ang naiwan sa kanilang isipan. Ano nga ba ang ginagawa ng isang malaking pating sa mababaw na bahagi ng dagat? May tinatakasang mas malaking panganib o may hinahanap itong hindi pa natin alam?
Number 6, misteryosong nilalang sa ilog ng Mexico. Isang tahimik na araw ng paglalakad sa tabing ilog ang biglang nauwi sa isang nakakakilabot na tagpo nang may makitang kakaibang nilalang ang isang lalaki sa Mexico. Sa gitna ng kanyang paglalakad, hindi niya inaasahang makikita ang isang misteryosong figura na nakatitig sa kanya mula sa mababaw na tubig. May mahahabang daliri, maputlang balat at mga matang tila walang buhay, parang isang nilalang na hindi dapat umiiral sa ating mundo. Habang siya'y natulala sa takot, biglang gumalaw ang nilalang at mabilis na sumisid sa ilalim ng tubig na tila nagpapahiwatig na ayaw nitong matuklasan. Hindi basta-basta pinalampas ng lalaki ang nasaksihan. Kinuha niya ang kanyang cellphone at ibinahagi ang kanyang kwento sa social media kung saan libo-libong tao ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon. Ang ilan ay kumbinsidong isa itong sirena, habang ang iba naman ay nagsasabing maaaring isang nilalang mula sa alamat ng mga sinaunang tribo sa Mexico. Ngunit ang mas nakakakilabot na tanong, kung ito nga ay isang sirena, bakit tila galit ito sa presensya ng tao? May tinatago ba itong sikreto na hindi pa natin nadidiskubre? Number 5, Liger, ang hari ng hybrid. Kung sa tingin mo'y tapos na ang laban sa pagitan ng leon at tigre, mag-isip kang muli dahil ang tunay na hari ng gubat ay tila pinagsamang kakayahan ng dalawa. Ang liger, isang kakaibang hybrid ng isang lion at tigres, ay isang napakalaking halimaw na literal na pinagsama ang pinakamalalakas na katangian ng kanyang mga magulang. Isipin mo na lang, mas malaki ito sa parehong leon at tigre, may lakas na walang kapantay at may kakayahang mamuhay sa iba't ibang klima. Sa taas na halos 13 feet kapag nakaunat, sino ang hindi matatakot sa isang ganitong nilalang? Ngunit hindi lang laki at lakas ang nakakatakot sa liger. Ito rin ay isang bihirang hayop na halos hindi makikita sa wild dahil hindi natural na nangyayari ang pagsasama ng leon at tigres sa kalikasan. Karamihan sa mga liger ay ipinapanganak sa mga zoological centers. Sa kabila ng kanilang kagandahan at pambihirang katangian, marami ang nagtatanong, tama ba na patuloy nating lumikha ng ganitong uri ng mga hybrid? O baka naman ito ay isang babala na hindi dapat natin pakialaman ang likas na balanse ng kalikasan.
Number 4. Sirena sa dalampasigan ng Britanya. Isang larawan noong 2016 ang biglang gumimbal sa internet matapos may makitang tila sirena sa isang dalampasigan sa Britanya. Sa unang tingin, mukha itong isang ordinaryong bangkay na inanod ng alon. Ngunit nang mas mapagmasdan, tumambad ang isang bagay na hindi pangkaraniwan. Ang nilalang ay may katawan ng tao, ngunit sa halip ng mga paa, isang sirang buntot na parang sa isang isda ang lumilitaw mula sa kanyang likuran. Ang mas nakakakilabot pa rito, tila nasa estado ng pagkabulok ang katawan na nagbigay ng impresyon na ito'y matagal nang patay. Dahil sa viral na larawan, nagkaroon ng matinding debate ang mga netizens. Totoo nga bang may sirena? Ang ilan ay nagsasabing isa lamang itong patay na selyo na mukhang kakaiba dahil sa anggulo ng pagkuha ng larawan. Ngunit ang iba, lalong-lalo na ang mga mahilig sa alamata, ay naniniwala na maaaring ito nga ay isang tunay na sirena na nabiktima ng hindi malamang pangyayari. Kung ito nga ay isang sirena, bakit ito nagpunta sa pampang? At higit sa lahat, may mga kasama pa kaya itong naghihintay sa kailaliman? Number 3, misteryosong isda na may ngipin ng tao. Isang araw ng pangingisda ang nauwi sa isang nakakagimbal na tuklas nang may nahuli ang isang mangingisda na tila hindi pangkaraniwang isda. Sa unang tingin, mukhang normal naman ito hanggang sa bumuka ang bibig nito at lumitaw ang isang hanay ng mga ngipin na hindi dapat makikita sa isang nilalang sa dagat. Hindi matatalim na pangil tulad ng pating, kundi mga ngiping malatao na perpektong nakaayos na parang galing sa isang dentista. Hindi mo maiwasang mapaisip paano nagkaroon ng ganitong ngipin ang isang isda. Sa masusing pagsusuri, lumabas na ito ay isang pacu fish, isang malapit na kamag-anak ng piranha. Ngunit sa halip na matatalim na pangil, ang pako ay may mga malalaking ngipin na ginagamit nito sa pagkain ng mga mani, prutas, at iba pang matitigas na bagay. Sa kabila nito, hindi pa rin maalis ang kilabot na dulot ng itsura nito. Dahil sa tamang anggulo, mukhang isang halimaw mula sa bangungot. Kung nagkataon lang na ikaw ang makahuli nito at makita mong nakangiti ito sa'yo, hindi ka ba mapapatakbo sa takot?
Number 2. Buhay na sirena sa South Africa. Isang nakakabighaning eksena ang naganap sa isang dalampasigan sa South Africa noong 2022. Isang sirena ang inanod sa pampang at buhay pa ito. Mabilis nagtipon-tipon ang mga tao, gulat na gulat sa kanilang nasaksihan. Ang nilalang ay may kakaibang balat na kumikislap sa araw habang ang kanyang buntot ay dahan-dahang gumagalaw, senyales na hindi pa siya tuluyang nawala ng buhay. Ang ilan ay nag-aalinlangan kung dapat ba itong ibalik sa dagat o alagaan muna sa lupa. Ngunit bago pa man sila makapagdesisyon, isang hindi inaasahang bagay ang nangyari. Ang video ng sirena ay agad na pinutol at hanggang ngayon walang sino man ang nakakaalam ng buong detalye ng sumunod na pangyayari. Ayon sa mga lokal, ang katawan ng nilalang ay agad na dinala ng mga autoridad sa isang lihim na pasilidad kung saan ito ay sumailalim sa pagsusuri. Ngunit sa kabila ng lumalakas na usapan sa social media, walang inilabas na opisyal na ulat tungkol dito. Ano nga ba talaga ang nangyari sa sirena? Isa na naman ba itong kaso ng tinatago mula sa publiko o isa lamang itong malikhaing panloloko na nadala ang buong mundo? Number 1. Loch Ness Monster. Ang Loch Ness Monster o mas kilala bilang Nessie ay isa sa pinakamatagal ng misteryo sa buong mundo. Maraming ulat at larawan ang lumitaw sa paglipas ng mga taon, ngunit noong 2023, isang bagong ebidensya ang muling nagpagulo sa isipan ng publiko. Isang babae ang naglabas ng larawang kuha noong 2018, kung saan makikita ang isang malaking anino na lumulutang sa ibabaw ng Loch Ness. Matagalan niyang itinago ang larawan dahil sa takot na pagtawanan. Ngunit isang matandang mananaliksik ang humimok sa kanya upang ibahagi ito. Agad na naging usap-usapan ang larawan. Totoo nga ba ito? Ang ilan ay nagsasabing isa lamang itong ilusyon ng tubig o isang napakalaking isda. Habang ang iba naman ay kumbinsidong ito ang pinakamalapit na ebidensya na may hindi pangkaraniwang nilalang na naninirahan sa lawa. Sa bawat paglipas ng taon, patuloy ang paghahanap kay Nessie. Ngunit isang bagay ang sigurado. Hangga't hindi natin nalalaman ang buong katotohanan, mananatili ang Loch Ness Monster bilang isa sa pinakamalalaking misteryo ng ating mundo.